Kasalukuyang idinaraos ngayon ng Don Honorio Ventura State University ang lingguhang flag raising ceremony na dinadaluhan ng kanyang mga estudyante at empleyado. Isang makabuluhang pagtataas ng watawat ng Pilipinas ang ginanap ngayong ika-5 ng Mayo taong 2025 sa Don Honorio Ventura State University kung saan pinagdiriwang ngayong buwan ng Mayo ang Ease of Doing Business Month. Ang DHVSU ay isa sa mga ahensya ng gobyerno na tapat sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko sa pamamagitan ng pagbibigay kaalaman, gabay at maayos na proseso sa iba't ibang transaksyong pang-akademiko. Ngayong araw din iginawad ang parangal para sa taong 2023 at 2024 mula sa Planning and Development Office sa iba't ibang opisina ng DHVSU na nagpakita ng natatanging serbisyo sa mga kliyente at may pinakamataas na client satisfaction rate. Ayon kay Dr. Eddie Balayco, mahalaga na panatilihin ang kalidad ng serbisyong ibinibigay ng DHVSU sa mga estudyante at ibang miyembro ng komunidad.
My message to all of the offices and academic department is to sustain satisfaction ratings, highest satisfaction ratings from our clients. As much as possible, we avoid negative feedbacks, comments or complaints from our clients, though hindi naman din po natin mapipigilan yon. Pero as much as possible, we give our best to serve our clients beyond expectations and with the highest standards po. And to
Inaasahang mananatili ang DHVSU sa pagbibigay ng tapat, maayos at agarang serbisyo sa lahat ng publiko. Mula sa Public Relations at Industry Linkages Office ng Don Honorio Ventura State University, nagbabalita para sa Radyo Eskwela, ako po si Bianca Habon.